Uy! Uy!
Uy!
Idol! Idol!
Idol!
Huh! Muntik. Idol!
Pangan ni.
Na,
Saan kami?
Dakit namin. So yun. Sa mapagpalang araw mga lods, patuloy tayo ngayon sa pagre-rescue ng tatlong kasama ng batang ito. Saka sana nasa mabuting kalagayan yung mga kasama mga bata. Saka kasama ko ito nga pala, Kuya Dax. Kuya Dax Adventure, ayan. Kuya Dax Mandirigma. Lipat.
Ay kakuha na, may mga buto ay kadlok ah.
Ay daga na, ay daga na. Ay daga na yung mga buto.
May mga buto ay kadlok, ay kadlok. Ay dagan.
Ay dagan. Asa ka kita to?
Di ka na mabiyaan diri.
Asa ka to yung mga kauban?
Ang entrada niya dul ato ning dalo dul nato mga bataan.
Pina, pina. Dito kas. Oh, gitna. Sundan mo, bilis, bilis. Sundan mo. Dax, kita mo yung mga Dax. May mga tao.
Aliw! Aliw!
Uy! Uy!
Uy!
Idol! Idol!
Idol!
Huh! Muntik. Idol!
Pangan ni.
Na,
Saan kami?
Dakit namin.
May bata oh, nay ang bata oh.
Kaibigan pala talaga oh, nagyakapan. Nagyakapan kayo, kaibigan kayo, nagyakapan kayo.
Dito, dito kayo, dito kayo.
Yan, dito.
Kapatid kayo dong, hindi. Hindi, hindi.
Yakapan kayo, yakapan kayo, magyakapan.
Likod to, likod to.
Kaluoy, nagkuan pa ko, naginaksanay pa Di lang dong, di lang.
Daya, likod ya.
Ano yun eh? Yan, dul, wala ko mapitik dul.
Sus, hapit yun ba? Hapit.
Ha?
Hapit. Talagang mayroong Panginoon.
Ha?
Talagang mayroong Panginoon.
Pero dul, talagang tumatakbo to kanina.
Ah.
Nakatakas daw sila.
Asa ni isa, nagdagandagan man eh.
So, duha mo daw sila. Duha daw sila ang nakasibat. Duha pa sila daw kauban nga gikulong.
Ah, pareha sila rin ang mga kay ay.
Asa man yung kauban? Ikaw si pangalan mo dong? Anthony, upat mo ganina. Nakatakas mo duha. Asa man duha kauban niyo ron?
Nandoon.
Kulungan? Oh, lagi mo pigingon na niyo. So alam niyo dong, kaya ulan ako, delikado ka idri.
Ingon kaya pa yung giingon.
Katong nagkidnap sa inyo ha, wa mo kabalo sa himuon niyo ato. Baligya na inyo ang mga kidney. Sa may ingon ikuha na yung kidney daw. Oh, tanawa.
Ah, kami kayo katakas ng mga bataan.
Ay, kay nakahuna-huna pud mo sibat dong no.
Kailan mo kaadlaw? Duha na mo daw mo kaadlaw dire. Ingon na ni, duha na daw kaadlaw. Unsa ingon na dol?
Ano na ba ito panilayo daw kay ilang balay daw.
Apat lagi daw sila, apat na sila kuyo, dayon nadakpan daw sila daw, maay lagi nakadagan daw sila, nya kaning isa daw.
Upat. Pero so, duha kaadlaw na daw sila.
O daw nakadlaw, kaning isa nakadagan daw siya, bulag sila ba? Sila yan.
Yan mga tol, oh. So ito yung sabi ng bata mga tol na apat sila. So dalawa yung nakatakas, may dalawa pa daw na nandun sa kulungan mga tol. So posibilidad mga tol, ibinta yung mga organ nito, no? So thankful tayo, no? Thankful tayo.
Mao tama yun.
So muntik pag may nagkabarilan mga tol, kaya pasensya na talaga, no, sa mga supporters ni Dax, no, kay Edwin, no, pasensya na tol. Pasensya na tol kasi
Hindi talaga,
<clears throat> ha.
Nako, ano gani kay
hindi talaga hawak natin yung orasyon dyan.
So andito si Edwin mga tol, no? Sumunod pala sila kasi kahapon nauna kami ni Inday. So sumunod sila. So dito na si Edwin, no?
Kagabi pa ako nag ano, punta dito.
So kagabi pa siya bumiyahe.
Pumunta biyahe, punta dito.
So ayan.
Ikaw, Kuya Dak.
Si Dax mga tol,
pareha may gabi pa ng biyahe gapon.
Ah.
biyahe na po ni gabi eh. So ayan, mabuti na lang tol, nandito kayo. Kung hindi kayo dumating, paano na kaya itong mga bata?
Yun.
Ha?
Kawawa talaga mga bata ba?
Ano, nakita na mo dito ba?
Tol, si Elektra tol.
Tol. Naghiwalay kami.
Uy.
Kasi
Problema, ayun.
Wala.
pagtawag mo, ready na ko. Punta ko dito, sila Tagdudo. Hindi ko siya na ano, hindi ko siya na contact.
Ah, siya. Ito,
Di, tinawagan man Inday, di ba Day? Tinawagan mo Day si Elektra
Tapos
oh, tapos umalis daw
na
anong sabi niya?
siya. Umalis daw siya.
Pupunta nga sa.
Punta daw siya ng Tagdudo rin.
Ayun.
Oh, yun ang sabi niya sa akin.
Matapang talaga.
Sabi ko, sis, mag-ingat ka kasi delikado dyan sa, ano, Tagdudo.
So yun, mga tol, no? So yan, so salamat po tayo mga tol, no? Kasi nakita-kita na kami mga tol, nandyan si Dax.
Grabe na mga tol yung
So ayan tol, pakishare po sa ating mga video para may makakita nito mga bata kung sino tong mga bata na to, no? Para makita ng mga magulang, no? Saka hindi namin alam kung nakapunta tong mga bata dito sa area na to, no? Napakadelikado po sa area na to. Sabi nila kukunan daw sila ng organ saka yung kidney.
Kidney.
Buti na lang daw nakatakas sila. Yung ano, yung dalawa, hindi namin alam kung saan na yung ano dalawa.
So ano nang plano, SG?
Kailangan ilabas natin ito, tol.
Labas.
Ilabas muna natin to.
Mm.
Yung dalawa.
Oh, ilabas natin to. Then, so anong plano, tol? Puntahan natin yung dalawang bata.
Oh, para ma-rescue natin.
Hanapin muna natin.
O, di sila dala baka madamay ito.
Oh, mga damay ni ba sa bakbakan ba?
Baka tumakbo pa sa putukan.
Mm.
Hindi man pwede na itong dalaw na to, no?
Dili. Tagaban man eh.
Ito gawin natin. Tol, ito, tol. Ganito gawin natin, tol. Hindi pa man tayo malayo sa dinaanan natin. So magplano tayo mamaya na may bababa sa atin. May bababa sa atin, apat man tayo. Kailangan may bababa sa atin.
Ako na mababa. No?
Ha?
Ako na mababa muna. Dalhin ko to.
Pwede, pero kailangan natin hanapin mo yung dalawa.
O, sige, sige.
Ha? So makuha natin yung Dax, son, sublihar mo, Dax. Sublihar mo, Dax.
Yung mga tauhan siguro. Yung mga kamera. Dito lang, dito lang, dito lang.
Diyan, diyan, diyan lang kayo. Diyan lang kayo.
May dumaan ko.
Tingnan natin, tingnan natin.
Ha, may dalang sako.
Oh.
May dumaan, may dalang sako. May dalang sako. Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Kayong malis.
Huwag kayong alis, huwag kayong alis ha. Kasi mahirap na makukunan kayo ng kidney.
Yung matanda to. Yung matandang lalaki to.
Basta dyan lang kayo.
Bakit siya pumasok dito?
Hindi niya alam na delikado. Baka ano yan, baka tauhan ng boss yan.
Bigla lang sumulpot dito ba?
Dapat lang kayo dyan, magtago kayo. Tago kayo.
Yung ginawa ng matanda to. Yung matanda ba? Yung ginawa niya? Ano yung ginawa niya dito?
Baka may hinanap yun. Tago, tago.
Kasama mo. Hinahanap niya yung bata. Tol. May dalang baril, tol. Tama sila, tol. Dalawa sila. Tama. Support mo sila, support mo. Hindi na yung bata.
Saan yung mga bata?
Ito tayo dyan. Tol, labas tayo dito. Ito kayo, ako muna, ako muna. Ako muna.
Kumpiyansa, kumpiyansa. Tol, tol. Mga tol, mga tol. Hindi bala ng bata tol.
Ano to? Ano sa taas? Kita mo.
Galit na galit sila ngayon tol. Dahil nakatakas na yung ano, bata na nawala daw yung unang bata. Kasi ngayon focus nila tol yung ano, yung bata. Kaya hinabol nila yung ano bata. Kasi kunan daw nila ng organ at saka ibenta nila.
Tirahin natin. Ano? Ano na? Idol.
Ay, kumpiyansa na si Boss Chucho daw. Ay, kumpiyansa na si Boss Chucho.
Patay. Dumating na pala yung boss nila, si Boss Jojo.
Ha?
Dumating na. Dumating na. Paano to?
Ay, dua ka bata, kinahanglan yung dua ka bata.
Yung pala nakamotor.
Tao to.
Pangitaon daw ka bata. So, paano to?
Hey, mga bata nila ya.
Oh, parang bahala ko rin.
Ano yung bata nila?
Puntahan natin yun. Hindi na, hindi na. Mamaya na. Una yung bata.
Ha?
Bata yung unahin natin.
Oh. Sige muna tayo.
Sige, sige, sige.
Kuya Dax.
Delikado yung mga bata doon.
Ha?
Mga bata, mga delikado pero mga bata kay suko na pa sila paniwala daw.
Mamaya, kailangan mababa yung mga bata, tol. Ano yan sa barangay ba?
Sige, sige, sige.